Uh, isang magandang araw po ng linggo, uh, kahit maulan. Uh, sasagutin lamang po natin yung ilang katanungan, uh, lalong-lalo na po itong nagtatanong kung uh, kailan daw po ba uh, ang thirty days para maging batas ang uh, ratified bill. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, muli po ako ay uh, nag-aanyaya po sa inyo na mag-subscribe. Pakiclick po yung notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos at paki-like and share na lamang po ang magustuhan. Uh, ako po kasi uh, tinansya ko po ito nung uh, uh, June eleven. So pwede po itong uh, umabot na ng uh, thirty days sa uh, July uh, eleven to fifteen. Pero kung ang uh, pagbabatayan po ay ang uh, number of uh, working days, so hindi po kasama dyan yung Sabado at Linggo at lalong-lalo na po kung may mga holidays sa mga yan. So kung uh, yan po ang uh, binibilang yung uh, working days nga, ay baka abutin po yan ng July twenty-five. At kung uh, sakali po na ito ay umabot na nga po sa thirty days, so yan nga po, magiging ganap na batas na yan, pero may konting pagdadaanan pa po yan. Uh, yung pong tinatawag na journal o publication. Uh, ipapublish po ang uh, naturang uh, batas na yan sa mga malalaking uh, pahayagan na nag-circulate uh, sa buong Pilipinas. Ganon din po sa mga malalaking radio station at sa gazette po ng uh, Comelec. Uh, po yung parang anunsyo po ba? So, kung wala na pong magko-complain, walang magko-contest, walang magrereklamo, at wala pong magpipetition, after po ng journal ay uh, ganap na batas na po yan. Kaya ang mangyayari po, ang halalan ay magaganap na po sa uh, November two, twenty twenty-six, kung yan po ay maging ganap na batas na nga po. Pero lalagi ko pong pinapaalala uh, dahil po wala pa rin uh, bagong batas o hindi pa rin po nagiging ganap na batas itong uh, ratified bill po ng uh, Senado at ng Kongreso, ay nananatili pa rin po na ang sinusunod o ang uh, pinaghahandaan po ng Commission on Election ay ang halalan po na nakatakda sa December one, twenty twenty-five. Uh, sana po wag malilito, ano po, kaya nga paulit-ulit ko pong uh, ginagawa ang content na ito o ang uh, mga sinasabi ko kahit marami po yung nagagalit ay para po uh, Mababo, mabawasan ng konti yung mga nalilito. Uulitin ko lamang po, uh, hindi pa po ganap na batas yung ratified bill na nagtatakda po ng halalan sa November two, twenty twenty-six. Hindi pa po ganap na batas yan. Kaya po ang umiiral pa rin pong batas ay ang uh, Supreme Court ruling. Ano po? Uh, Romulo Macalintal versus Comelec. Uh, yan nga po, itinakda po ng uh, uh, Supreme Court na ang halalan po ay magaganap sa December one, twenty twenty-five. Yan pa rin po ang kasalukuyang batas na umiiral habang hindi pa po nagiging ganap na batas uh, yung uh, ratified bill nga po. At doon naman po sa mga uh, sa iilan na nagsasabi na ako <laughs> daw po ay bias. Uh, bakit gustong gusto ko daw po matut na matuloy ang uh, ang halalan? Eh kung uh, napapakinggan po ninyo talaga yung aking mga uh, sinasabi, uh, sinasabi ko lamang po yung naaayon sa batas. Ano po? At uh, kung ako nga po yung uh, mismong tatanungin, mas gusto ko nga po na ang halalan po ay uh, maganap sa twenty twenty-six, November two. Uh, dahil sinasabi ko nga po sa inyo na uh, kapag sa November two, uh, twenty twenty-six naganap yung halalan, uh, hindi na po masyadong kaawa-awa yung mga uh, bagong upo pa lang, yung mga nanalo po noong uh, uh, year twenty twenty-three. Kasi nga po kung matutuloy yung halalan dito sa ngayon sa December one, uh, twenty twenty-five, eh dalawang taon nga lang po yung uh, uupuan nila. Although alam naman po nila na two years lamang po sila. At kung uh, ang pag-uusapan naman po ay yung sinasabing fixed term na four years. Ano po? Fixed term na four years. Bilangin nga po natin. Uh, kung four years talaga, eh di dapat twenty twenty-seven po yung uh, uh, election. Ano po? Kaya lang po talagang sobrang nakakalito dahil uh, kagaya po ng sinasabi ng iilang mga uh, magagaling na abogado na uh, bilisan po yung ginag- ginawang uh, ito ng mga nasa posisyon sa Senado at Kongreso. Ano po? Parang hindi daw pinag-isipang mabuti. Ano? Uh, paano magiging four years doon sa mga umupo noong twenty twenty-three? Kung bibilangin mo, twenty twenty-three, twenty twenty-four, twenty twenty-five. Eh di three years lang sila. Saan yung four years? Hindi po ba? At ang uh, talagang nakila, nakinabang lang po dito ay yung mga na-re-elect. Ano? Yung na-re-elect noong twenty twenty-three. Sila po yung uh, nag-consume o gumamit nung isang taon.
Talagang kawawa po dito yung ah, mga bagong upo na umupo po o nanalo, Kapitan man, Kagawad, S K noong twenty twenty-three. Kahit anong mangyari, eh, talagang uh, argabyado po sila. Uh, lagi ko lang sinasabi na alam naman po nila uh, yung kontrata nila ay dalawang taon lamang. Uh, sana po ay maayos na ito talaga. Ano po? Uh, ito, yun nga po, win-win solution kung ang mangyayari nga ay uh, uh, November two, twenty twenty-six po ang magiging halalan. Talagang win-win solution yan. Uh, ayon nga po doon sa isang uh, napakagaling na comment, uh, komentarista o vlogger po, content creator, uh, napakaganda po kung sa uh, twenty twenty-six nga magaganap yan dahil uh, isang taon na lamang ang uh, hihintayin ng mga gustong mababol. At yung mga naupo naman na two years lang, eh, pwedeng magkaroon ng uh, maragdagan ng isang taon at uupo po sila ng uh, three years. Ang question lamang po dito ay yung technicality, legality ng uh, uh, batas na yan, kung yan nga po ay uh, papasa at uh, uh, walang ko-contest at kung yan nga po ay talagang magiging isang ganap na batas. Yan lamang po ang question dyan, yung uh, legality po ng uh, batas na yan kung magiging uh, tunay na batas na nga po. Sana po uh, kahit papaano ay uh, nagbigay na naman po tayo ng uh, konting kaliwanagan dito po sa usaping ito. At syempre po maraming salamat sa mga uh, malalayong barangay po na naaabot po ng aking channel na nagkokomento po na sumusubaybay po sa ating uh, mga content. Maraming maraming salamat po sa inyo. At ang aking binabahagi po, uh, although paulit-ulit lamang po na sinasabi ng uh, iba, eh ito po ang tunay na nangyayari po talaga. Ito po ang totoo. Ano po? Uh, muli po sinasabi ko na hindi po uh, totoo, hindi pa po totoo na ang halalan po ay magaganap sa November two, twenty twenty-six dahil hindi pa nga po yan ganap na batas. At uh, totoo din po ang aking sinasabi na ang COMELEC po hanggang sa kasalukuyan, uh, kahit po na ipinagpaliban o iniatras ang uh, registration na dapat po ay maganap sa July one uh, to eleven at uh, inilipat ng October uh, twenty twenty-five hanggang uh, July po ng uh, twenty twenty-six, uh, hindi po ibig sabihin na postpone na po ang halalan para sa December one, twenty twenty-five. December one, twenty twenty-five pa rin po ang uh, pinaghahandaan ng uh, COMELEC dahil yan po ang uh, Supreme Court ruling na nananatili pa rin pong nangingibabaw sa ngayon. COINERS Ring.
At uh, karagdagan lamang po, ano, uh, isang issue na naman po, o isang issue po yung lumalaganap na naman uh, sa atin na sinasabing parang pandemya o epidemic na rin po. Ay, ito po yung uh, online gaming, ano po, uh, lalo-lalo na po yung scatter na sinasabi. Uh, mga kabarangay, uh, isa po ako sa nalulong sa online gaming na yan at uh, milyon-milyon din po ang uh, nawala sa akin. Maging ng uh, isang uh, minamahal na anak ko po ay uh, nagka-problema po dyan. At uh, sa mga darating po na araw ay aking ibabahagi sa inyo. Uh, ano po ba yung mga nangyari? Bakit uh, kami po ay nalulong sa uh, online gaming na yan? At gaano ba talaga kalaki yung nawala po sa amin? At kami po ba ay nakarecover na o nawala na po uh, sa bisyong yan? Uh, mga kaibigan, abangan po ninyo at uh, para kung sakasakali po na kayo po ay uh, lulong na rin dyan, ay uh, magawa po ninyo makaalis uh, sa bagay na yan. At kung kayo po ay hindi pa nakakapag-umpisa, huwag na po, uh, wag, wag na wag na po ninyong uh, gagawin o susubukan.